Ako si Will, isang OFW. 16 na taon na ako dito sa UAE. Sa dinami-rami na naman nakasalamuha kong kabayan, mga nakasama ko sa flat at mga naging kaibigan ko dito sa gitnang silangan, iilan lang talaga ang masasabi kong mapagkakatiwalaan at napagtanto ko na ang hirap magtiwala sa kapwa Pilipino kasi may ilan na inuuna ang pansariling interes kaysa pakikipagkapwa. Bilang isang OFW, mas naging bukas ang loob kong makipagkaibigan sa ibang lahi dahil mas nararamdaman ko minsan ang respeto, malasakit at pagiging totoo mula sa kanila. Hindi man pareho ng kultura o wika, may mga banyagang marunong rumespeto at magpahalaga sa pagkakaibigan. Siya si Salman, isang Indiano na naging malapit kong kaibigan dito. Isang masiyahin, matulungin, sinsero, totoong tao at family-oriented. At siya isang patunay at halimbawa ng isang kaibigang may respeto at malasakit na walang halong interes. Sa kanya ko natutunang hindi basihan ang lahi at pagpili ng totoong kaibigan. Kayo ba, anong lahi ng close friends nyo? O siya, dito na muna. Hanggang sa susunod na kwento ng buhay OFW.